Dollar ha? One hundred dollars!
Ay, wala pa kayong mga kamay dyan. Palakpakan po natin ang ating donor.
Donation ni Doctor J. Angeles para ni Jen. Magaling ng San Gabriel.
Yes, hello mga kadalive. So, ano ha, anong oras na, Baby Angel?
It's nine twenty-three.
It's already nine twenty-three na ng gabi and we were invited doon sa alumni homecoming ni na Best Calvin. So, pupunta kami lahat doon Um, as visitors. Kasama namin si Beautiful Angel at ang Hermana Mayor, si Beshi Wapi. Super ganda, bes.
Parang kang tanga.
So, anong tawag dito? We still have a lot of energy because nagpapasalamat kami doon sa mga pinakain nila Bessie sa amin. Super duper dami and super duper sarap. Pero sa totoo lang nito mga kadalve, medyo inaantok na ako. Pero, syempre, laban. Bibigyan natin sila ng isang pangmalakasang Dalive outfit. Ma- Munyeka. So, ayun mga kadalive, in a jiffy, pupunta na kami doon sa event. So, papakita namin how does it look like sa mga ganitong ano, probinsya yung ganitong pagganap nila. Tignan natin mga kadalive. See you later. Bye!
So mga kadalibe, nandito tayo ngayon sa ano, ano daw tawag daw nila dito, Kuya Arnel? Bes, anong tawag? Anong tawag? Ha?
Alumni, Grand Alumni Homecoming. Barangay Plaza.
Hindi, yung, yung, hindi yung sayaw-sayaw.
Sayawan.
Sayawan. Halika na! Ay, napakita.
Thank you so much.
Kuya Arnel, ang saya pala dito.
Aw daw anay.
Mga ka, mga kada, anong tawag dito sa sayaw-sayaw?
Maabat kami limbong. Pagsasayoy kadamuan, si Ma'am Hidi <laughs> nauna.
Sayawan. Hindi, may sinas kuratsa. Ano bang tawag niyo?
Ah, kuratsa.
Si Sir More, si Ma'am Nida.
Kuratsa ito?
Oo, yung ganon-ganon.
Hakoy.
So mga kadaliwi, ayun daw.
It niyo rila, pilirin sa nga saruway, makukura mas patuhod pag pinuroko.
Kuratsa eme. Ang tawag daw dito sa dancing dancing.
Salit. Pag
See the difference between itong dinhi nga sayaw and doon sa inyo.
Ah.
Ang hirap pala magtagalog. Bueno, mga kasangkayan, eh, Doctor J.
Oo, anay. Tatag-alugon ko it pag-welcome. Oy, mga ka-alumni. Tagi ta hin palakpakan, igkasi ko magturutdo hiton S J S. Pasalamat it presensya, diri ta hiya kabash. Mga San Gabrielanon. Madam, it amon pasalamat po, hindi urupon yan ang agapi pinari ka dyan sa Calvin, Doctor G.
Sabi Arnel.
Angeles, all the way from Pampanga. Thank you so, so much po. And welcome to San Gabriel, it amon kapiestahan.
Thank you po.
Pag awi mo sa San, uh, Zambales ba? Uh, Pampanga, alam mo na yung sayaw namin na Curacha.
Pampanga. Yes.
Very welcome po kayo sa aming barangay. Welcome, welcome, and happy fiesta. Teka,
Once again, thank you so much, Doctor J. J. Angeles, coming from Barangay, uh, ano na lang, Angeles, Pampanga.
Pampanga. Pampanga.
Okay.
oh, by the way, mga ka-alumni, adton ginduhol na dollar, diri la one dollar ha, one hundred dollars!
Ay, palakpakan natin dyan. Palakpakan po natin ang ating donor.
Donation ni Doctor J. Angeles para ni Jen. Kagaling ng San Gabriel, dahil sa ating mga magagaling na San Gabrielanon, mayroon tayong mga bisita na may mabubuting kalooban para gawing kaaya-aya lalo't higit ang ating paaralan ng San Gabriel Elementary School na pinagmumulan ng magagandang lahi ng San Gabriel, ng mga future
Yes, Ma'am Lydia.
Sabi ko sa'yo, hindi pa tapos eh.
engineers, oh, police, and of course,
And of course, Ma'am Lydia, pasalamatan din natin ang ating mga kabarangay, lalong-lalo ng aking pinsan
Mm.
oh yes, the sexiest.
na mas maganda talaga. Of course, Sir Ray Calvin, thank you so much sa pag-invite.
Oh.
<laughs> Anak biskuit, di ba? <laughs> Balita ko another sexy. Tita?
Tita, ano ba natin kuan?
Oh.
Itngaran, Tita Angel.
Yes.
Tita Angel Cortez, thank you so much.
Pakpak po natin natin. Yes. Tita Angel. And of course, aadi gihapon an Aton usa nga nagtangpos sa aton uh, may uswagon nga elementarya ng San Gabriel. We have her with us.
Yes, Engineer Jack Cepeda.
Yeah!
Tayo
Hello,
Be!
palakpakan.
hello, Engineer.
Bes!
And of course, we have also with us, Madam Mariam Galabang.
Panalo tayo dito. Ayan.
Ah, diba? Galing ng San Gabriel.
Oh.
Kaya di ang kinauubos pag-iisip, alam na yung San Gabriel na may mga title. <laughs> Malipang isang nato, nabuhat ah. There you are. Welcome, welcome to San Gabriel, the visitors. Hope mag-enjoy po kayo pag-stay ng aming barangay. Okay, with that, everybody dance para ito rock music. Oh, hey! Mga batch! Gising pa? Halar!
Ala, na.
Energy! Tatlo music para sa Nga aton grand alumni, sanglit, enjoy kita, ayaw pamahay, ayaw kaahod. Ipakita imo sinisiring uh, grasya kinabuhi pinaagi hiton pagsayaw.
So mga kadalibe, mamaya na lang, hindi tayo magkarinigan kasi may pag ingay.
Okay. Bailo, kadi anay kita. Tawagon pa anay ang aton honorable nga bisita yan ang aton uh, selebrasyon kundi dako it aton inihahatag nga kalahuran para
Para makikita ko. Makikita.
Okay, mga kasangkayan, welcome home, Miss Angel Lacorte.
Yes, hello mga kadalibe. Ayan. Yes, si Miss
In
there you are.
Angel.
pagsayaw, in special Curacha, nga papadisan ni Mister Kim Are.
Sasayaw siya.
Yes! Talaga! Palakpakan.
Carmen Alde, padisan, han paragingding na imo. Madam Cora.
Yes! Kasi magaling yan Sir Captain.
Cora, sa aton nga magsurot Ma'am Corado.
Kumanta ni Sir Captain, excited to do. And Isabela, Ma'am Cora. Isn't it right? Yes, of course, sir.
Like that, Sir Calvin. Thank you. Kaupay la. And of course, andito si Sir John Paul. Thank you so much, Sir Calvin. Ngan sugad man, P Madam, pahabol na lang yun. Ngunit, mga San Gabrielano, mga kaalumno. Nako, buong-buo ang kanyang love sa atin. <laughs> Give me, give me your heart, give me, give me.
Yes, hello mga kadalives. So, good evening na. Mag-aalas dose na ng gabi. So, dahil medyo maraming tao dun sa bahay na Bes, naisipan na lang namin ni Kuya Arnel na pumunta na lang dun sa aming um, tinitirhan. Yung inarkilan sa amin ni Bes sa bayan. So, in front of us, yung pinsan ni Bes, sina Dapoy at si Glaiza. So, thank you so much, Dapoy and Glaiza. Since nakatira din sila sa bayan, so sila yung aming guide para makapunta doon sa aming tutuluyan. So, napakabait ni Bes kasi sa amin niya pinagamit ni Kuya Arnel itong kanilang kotse para at least makapunta kami ng safe and sound doon sa aming tinutuluyan. So, ayun, medyo ano, ang tawag dito, Um, it's a great experience, tsaka it's a very brand new to me na maka-experience ng ganito dito sa ano, probinsya ng Samar. Though nakakapunta naman din ako sa mga ibang provinces sa Luzon, pero hindi ganito kaganda tsaka ka-welcoming yung mga tao. So kami ni Kuya Arnel, super happy kami. Di ba, Kuya Arnel? Super happy kami ni Kuya Arnel kasi super bait nila. So, ayun. So, mga kadalive, if you have the chance to visit dito sa ano, sa Eastern Samar, go na kayo kasi sobrang babait ng mga tao. So, anyhow, pauwi na kami. So, dito, nandito lang ako sa sasakyan nagva-vlog, nag-outro na or magpapaalam na sa inyo kasi para pagdating namin ng bahay, diretso tulog. Ay hindi, maghihilamos pa kami. Tapos tutulog na kami ni Kuya Arnel. And tomorrow is an another adventure for us. So, thank you so much mga kadalive. Don't forget to like, share, and subscribe. See you again. Love, love, love.